Kasi ama nung twenty nineteen, ano na siya eh, nag, ano na siya, nag-cheat na rin siya noon.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang emosyonal na panayam kay Boy Abunda, isiniwalat ni Ai-Ai delas Alas ang masakit na mga detalye ng kanyang paghihiwalay kay Gerald Sibayan. Ibinahagi ng komedyante na nahuli niya si Gerald na may ibang babae noon pang twenty nineteen, isang pangyayaring nagdulot ng trust issues sa kanilang relasyon. Sinabi ni Ai-Ai na sa kabila ng kanyang pagsisikap na maging mabuting asawa, mula sa pagluluto hanggang sa pagtulong sa mga gawaing bahay, tila hindi ito naging sapat upang mapanatili ang kanilang pagsasama. Ayon kay Ai-Ai, marahil ang malaking agwat sa kanilang edad ay isa sa mga naging sanhi ng pagkakalabuan nila ni Gerald. Matapos niyang suportahan si Gerald sa kanyang pangarap na maging piloto, nagtatrabaho na ngayon ang estranged husband niya sa Amerika, at sinabi ni Ai-Ai na mas naging independent na ito. Kinumpirma rin ni Ai-Ai na natapos ang kanilang relasyon matapos makatanggap ng mensahe mula kay Gerald, kung saan sinabi nito ang kanyang hangaring magkaroon ng sariling pamilya at anak, isang bagay na hindi na kayang ibigay ni Ai-Ai dahil sa kanyang edad.
Nag-chat siya sa madaling araw dito sa Pilipinas na sinabi niya na gusto niyang magkaanak and hindi na siya happy. Nire-ready ko naman yung sarili ko sa ganitong magiging sitwasyon. Kasi alam ko na bata pa si Gerald, baka magbago yung isip. Pero alam mo yung sana wag, sana wag, sana totoong may forever. Sana binigyan talaga ako ni Lord ng pagkakataong magkaroon ng magandang pag-asawa, matagal.
Sinubukan nilang magkaanak sa pamamagitan ng I V F, ngunit hindi naging matagumpay. Sa panayam, inamin din ni Ai-Ai na may gut feel siya na posibleng may ibang babae si Gerald sa Amerika, ngunit hindi na niya ito pinilit pang usisain. Nang ipahayag ni Gerald ang kanyang desisyon, tinanggap na lamang ito ni Ai-Ai, sapagkat alam niyang wala na siyang laban. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Gerald sa issue, at burado na rin ang kanyang mga social media account.